Yan, ganyan, ganyan.
Alam, may buti. Concentrated.
Ala!
Nahihiya ako. Concentrate, concentrate.
Yeah!
Ayun!
<laughs>
Okay, kilig, kilig, kilig. Maputi naman. Yun! Okay, okay, okay. Ako naman, ako naman. Ako naman.
Mapagaling ka na naman, oh.
Hindi, sama rin kayo.
Mapagaling na naman to, oh.
Kaya, sama na rin kayo.
Tama na yun natin.
Di ba kuya pwede naman sila sumama? Oo, sama rin kayo. Kahit talon lang.
Maganda yung talon ko.
Okay.
Pwede.
Ikaw rin, talon ka. Talon ka.
Ayun kuya, ano mo kay Shane? Sabi niya, iiyak raw dito. Kahit, kahit alam mo talon na yung dati.
Hi! Video lang, ah.
Hindi mo magagalit boyfriend mo nito? Chin.
Patingin nga.